Hello guys, welcome to my YouTube channel. It's Ebe Vlog. Please like, share, and subscribe.
Ito na nga guys, para may iba naman ay magluluto tayo ng papaitan, este ampalaya pala. At samahan natin yan ng malaking sili para mas masarap, manamis-namis. Ayan guys, syempre nakapagkayod na tayo ng nyog para mas madali. Ayan na guys, sa kawali na syempre ang ating nakaready ng pangsahog na tinira ko pa niyan kahapon. Ayan, kahit grabe pa ikakain ko, nagtira ko para lang may pangsahog tayo ngayon. At syempre mayroon natin yung asin, bitchin, paminta at may bawang pang kasama na pangontras aswang yun guys. At ayan na nga, di ba? Napakabilis lang. Ganyan talaga ako pag nagugulay guys. Mabilis. Ayan. At syempre halo-haluin natin yan guys. Huwag kayong, pag nagugulay kayo guys, sa mga hindi pa marunong magulay, huwag niyong hayaan yan na kumulo ng mag-isa. Kailangan laging partner yung sandok. Hanggang kumulo yan, huwag niyo talaga siyang titigilan para hindi mamuo yung gata. Ganyan kami sa Bicol kapag naggagata. At syempre, binilisan ko talaga. Linagyan ko ng napakaraming bao ng nyog para mas maliyan. Ayan, nakikita niyo yun guys. Ako lang naman ang gumagawa niyan. Lapit na nga pala nating itambog. Ayan. Malapit nang itambog ang ating ampalaya. Favorite. Favorite natin yan guys na ampalaya. Mapait. Sino magsasabing mapait? Hindi yan guys mapait. Sasabihin ko sa inyo ang sikreto kung bakit pumapait at kung bakit hindi mapait. Paano nga ba magluto ng ampalaya na hindi mapait? Meron ba nun? Siyempre, sasabihin ko yan sa inyo guys mamaya bago matapos ang video. Ayan. Dahil ako, kapag nagluluto talaga ng ampalaya, wala siyang kapait-pait. Pero ang iba talaga, gusto talaga nila mapait dahil nandun daw talaga yung sustansya. Naniniwala ba kayo guys? Opo, meron talagang ampalaya na mapait at meron din naman na hindi. Ayan, sobrang lakas ng hangin sa labas guys. Kaya kung ganyan maririnig nyo talaga ay malakas ang hangin ngayon dito. Ayan. Malapit na natin itambog yan guys. Pag naglalatik-latik na yung ating gata, saka lang nyo itatambog yung inyong gugulayin. O, diba? Ganyan. Diba, unti na lang yung gata. Saka natin tinambog yung ampalaya na ginayat pa ni biyanan ko guys. Siyempre ako ang magugulay. Nakakahiya naman sa aking biyanan.
Ang napakasarap na ampalaya. Ampalaya mas mapait, mas lalong papait kapag nabigo sa pag-ibig. Ayan mga kabebe, mga ka-EB. Ayan, samahan niyo kung kumain yan guys ng ampalaya na hindi mapait. Ayan guys, ang sikreto lang guys sa pagluluto ng ampalaya. Sasabihin ko na ang sikreto. Makinig kayo. Ang sikreto sa ampalaya para walang pait. Huwag kang sisimangot. Kailangan pag magluluto ka daw ng ampalaya, lagi kang nakangiti. Kasi ang ampalaya, kapag nakasimangot ka, lalong pumapait. Iyan na, malapit na siyang hanguin. Ayan lang pala ang aming kusina, di ba? Napakasimple lang ng kusina sa probinsya. At ang sili na kumuntik nang makalimutan. At itatambog natin ang sili na yan. Kailangan wag masyadong luto ang sili, guys, ha. Ayan. Yung siling malaki ay iatin ng itinambog. Siyempre, hahanguin natin ang ilang halo-halo. Ilang halo lang yan, guys. Tapos atin na siyang hahanguin. O, di ba? Kunti na lang yung ating gata. Pero napakaliyab pa rin ng ating apoy. Hindi talaga. Pinagbigyan din ako. Hindi ako pinaiyak sa pagluluto. At ito na nga ang pinaka-the best. Dahil malapit na tayong kumain. Tara guys, kain na tayo. Ayan, hinango na nga ang ampalaya ni Ibi. Ayan, alam niyo na guys ha, kung ano ang sikreto sa ampalaya para huwag papait. Huwag kang sisimangot. Kailangan hanggang maluto yan, nakangiti ka talaga. Thank you guys sa panonood. Sana napanood nyo hanggang dulo. Comment naman guys kung meron kayong natutunan sa pagluluto. <laughs> Joke! Shout out nga pala sa aking mga subscriber.